Ayan, nasa loob na tayo ng Manaoag. Ayan, oh, may ay may tuba-tuba oh. Daghan sila tuba.
Gasolina ba na?
Oh, gasolina ba na tuba oy.
Oh, gasolina di na tuba uy.
Kalain ba sa gasolina?
Tuba?
Ako tuba lagi.
Mm.
Ah, ito ang beauty ng papuntang ano. Ah, langka po to. Daghang kay langka dili oh.
Itong mangga nila hilaw lami. Ay, mangga ang hinog na.
Ah, doon muna.
Simbahan kayo, sir. Dito po.
Ah.
Palengke na yan, sir. Dito po. Parking dito po. Palengke na yan. Dito po. Dito po. Entrance po. Palengke na yan, sir.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Our Lady of Manaoag at uh, magsimba tayo dito, no.
Kalat.
At least uh, maka- nakarating tayo dito. Di ba ya? Nakarating tayo sa Our Lady of yeah.
Oh, mao ra ba niya akong pangarap na makaanhi gyud diri finally. It's been a long time na.
Nakaani tayo.
Oo, no, wala first time ba? It's been a long time na sige tag ingon na moanhi na. Karon ra gyud natupad.
At least natupad yun.
Hmm.
Ayan.
Oo. Dugay na mi dali makakuan naman sa kanila man siya ani.
At uh, travel tayo ng malayo from Manila at uh, dumaan tayo ng ilang mga ano. Okay. Okay lang. Ayan, ito yung ano loob ng Our Lady of Manaoag, car blessing. Ah, may mga car blessing. Uh, walang parking pala dito sa loob. Tama naman.
Unsa na to paghati-hati ang kandila?
Asa man itong kandila lang? Sige. Putlong naman. Ayan oh. Our Lady of Manaoag. Saan ba yung ano talaga? Ah, ito. Wow. Yan, nandyan oh. Si Our Lady of Manaoag yan oh. Ay, ang kandila yan. Ah. Napaka ano, solemn dito guys. At napakaganda. At na uh, mag-pray tayo.
Sila tagara to sila.
Uh, Our Lady of Manaoag ha. Ayan oh. Oh. Talagang uh, pakita ko sa inyo ha. Pagka, ano. Wow. Ayan, di ba? Napakaganda at nakabless uh, namin na nakapunta kami dito sa Our Lady of uh, Manaoag. Ayan, oh. Hmm, di ba? Bless na bless tayo guys na nakapunta talaga dito sa Our Lady of Manaoag. Uh, ano, napakagandang uh, imahen ng Our Lady of Lourdes Manaoag. Napakagandang simbahan. Nandito tayo. Ayan.
Tapos malayo ng
Ayan, punta tayo ng ano, uh, simbahan, sa loob ng simbahan. Nandito yung original na ano, imahe ng Our Lady of uh, Manaoag. Kaya pasyalan natin. Dito tayo, ya. So, yung ano nila, simbahan, nine o'clock is may misa daw eh.
Na nakaabot gid si Mama diri bo. Kay Mama Mary bo. Wa jud na mo ha nakaabot gid si Mama diri ba.
Wow.
Ako ya.
Pasok tayo doon. Kaya. Ah, may misa. Ah, ito yung original niya. Yeah, ito yung original nasa altar. Ayan. Welcome to Our Lady of Rosary Manaoag.
Welcome to uh, Our Lady of Rosary of Manaoag.
Yan na.
Thank you, Lord, for the chance.
Thank you. Hmm.
Finally, we are here.
Yan, di ba?
O, sige na.
Napakaganda ng Basilica, no?
Sa tanang ibinigay niya para sa atin.
Our Lady of Lord of uh, Manaoag, guys.
Siguro kulang pa yung pagtitiwala natin sa pagmamahal niya sa atin.
Nandito tayo sa gitna mismo. Diba? Napakaganda at uh,
Siguro kulang pa ang pagtitiwala natin sa kanyang awa.
uh, uh, may misa kasi. Pero pwede tayong mag ano, silip lang ng video.
Siguro kulang pa ang pagtitiwala natin sa kanyang pagkalinga para sa atin. Uulitin ko, walang sasapat Sapagkat sabi ko nga po, ibinigay na ng Diyos ang lahat sa tanda niya. Kaya nga siguro, yan lamang po ang ating titingnan. Kapag tayo may hinihingi at nangangailangan, titingnan lang natin ang sa ang krus at alam na natin ang sagot. When supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of a new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins.
Ayan. Yan pala ang ano, entrance talaga, napakaganda. Tapos uh, ito na, na dumating na tayo dito sa Our Lady of uh, Manaoag. Di, ay, paingon palabas. Ayan. Thank you, Lord. At uh, tingnan natin dito sa ano.
Do this in memory.
Nasilay ko ano. Mao gani kay wala jud ta ana diri nang palitana ba?
Sa tuwa nito?
Oo, pwede madala. Kanang kuan lang gud.
Magpalit lang iyan ano. Dako mga na iyang lang di na Laya, teka na ko nakita na.
Dili na. Ayan, di ba? Napaka souvenir to.
Di ba sa eroplano pagpadung Canada?
Madala na iya. Our Lady of Manaoag. Tapos, ayan. May mga malalaki, may mga maliliit.
Pero mag-blessing, mag-blessing pa niya.
Oh.
Ah, mag-bless sila. Niya, antayin natin niya. Palingkuron lang natin sila dito.
Oh. Ayan, oh. At nakabili na kami ng uh, souvenir from Our Lady of uh, Rosary Manaoag. Kasi ano dito marami. Ayan, oh. Napakarami. At least mayroon tayong ano, uh, Mama Mary from Manaoag. Ano kasi to? Miracle. Kaya napakaganda. At uh, pablisingan natin kay Father pagkatapos ng misa kasi may misa. Ayan.
Dapat wala ito na to gitanggal ang silupin niya, pwede malagom.
Ha?
Wala gitanggal ang silupin.
Okay ra ya, mas buta nga lang. Gwapo lang kuan.
Basa mo.
Amen.
Basa kay oy.
Bidabi. Amin na.
Wala lagi
Oh, mana.
Kung mutuyok pa siya.
Dili na mao na to siya kato isa.
Ah.
Tara.
Dili na mo na to siya. Tara, dili tagawas pikas. Tara, Joy.
Di asa silupin pa di madaot.
Nara na. Ayan, tapos na ang misa dito sa Manaoag at uh, tapos na rin ang blessing. Kaya doon na tayo. Ayan, tapos na ang uh, pag uh, bisita natin dito sa Our Lady of uh, Manaoag. Our Lady of Rosary Manaoag dito sa Pangasinan. At uh, tayo na ay uh, uuwi at pupunta pa tayo ng Baguio City. Ayan, God bless us all at maraming salamat. Ano bang binili mo? Yan.
Statue ni Our Lady of Manaoag.
Yan. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. And see you next trip. Bye-bye. Hello mga iyan ug mga uyuan. Ayan na for today's video, papunta tayo ng ano, pero nandito pa tayo sa may Manaoag, uh, Pangasinan. At pupunta tayo ng Baguio City.
Ba, inyo na galo.
Kaya prepare na si Manchit kasi pupunta kami ng Baguio.
Dahil ko asin ha.
At gamit natin ang Mitsubishi.
Ah.
Biyahe tayong Baguio. Sundan nyo ang aming trip sa Baguio City. Let's go!